Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Ang reaksyon ni Attorney Ed Tolentino sa hiling ni Casimero kay Pacquiao versus Inoue. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So dito nga po, mga ka-Flash, sa hiling ni former 3 Division World Champion Angas ng Pinas, General Cuadro Alas Casimero, kay former 8 Division World Champion Manny Pacman Pacquiao na tulungan ito na makalaban ang The Monster ng Japan, pound for pound rank number 3 sa buong mundo at kasalukuyang undisputed Super Bantamweight World Champion na si Naoya Inoue. Na sa reaksyon dito ni Attorney Ed Tolentino ay dahil nga raw ito sa nawalan na ng direksyon o hindi nga raw nag-click ang pag-solo flight ni General Casimero mula sa MP Promotion ni Sean Gibbons at Manny Pacquiao na kung saan hindi nga po ito nakakuha ng magandang laban o malaking laban, lalo na ang laban na matagal na niyang inaasam-asam, ang laban kay Naoya the Monster Inoue. Kaya ngayon ay kumakatok nga raw si Casimero kay Manny Pacquiao. Sa paliwanag pa nga po ni Attorney Ed, kung sakaling siya nga raw si Manny Pacquiao ay papayagan nga raw niya dito si Casimero na bumalik sa MP Promotion. Ang dahilan nga po dito, mga ka-Flash, na hindi nga raw natin pwedeng itanggi na itong si General Casimero ay isa nga po talaga ngayon sa pinakamagaling na boxer dito sa Pilipinas, lalo na nga raw kung kondisyon na kondisyon si Casimero at walang weight issue o mag-overweight sa nakatakdang laban. Dagdag pa ni Attorney Ed na naniniwala nga raw ito na kaya pa rin ni Casimero makipagsabayan o has a good fights left in him. Pero dapat para nga raw kay Manny Pacquiao ay kailangan itong iklaro kay Casimero ang alituntunin ng nasabing promotion at hindi pwedeng babalik si Casimero na siya ang masusunod. In short, kailangan nga po ni Casimero lunukin ang kanyang pride. So sakaling nga raw magkaayos at magkasundo si Casimero at Manny Pacquiao, ang tanong nga raw ay pwede pa bang isingit si Casimero sa napakabising schedule ni Naoya Inoue na kung maaalala natin, mga ka-Flash, katatapos lamang ni Inoue sa laban versus Yejun Kim na walang kakwenta-kwenta, na sa ngayon ang schedule nga po ng laban ni Inoue ay sa buwan ng June kontra kay WBC ranked number 1 contender na si Alan David Picasso. Sunod nga po nito, mga ka-Flash, ay lalaban ulit si Inoue sa buwan naman ng September na dito ay mukha nga pong pagbibigyan na ni Inoue si Murodjon Akhmadaliev na matagal nang naghahamon kay Inoue. Subalit dahil sa wala nga raw pake at hindi ino-honor ni Inoue ang ranking sa mga sanctioning body na nilalabanan nga po nito ay ang mga mahihina at wala sa ranking, ay baka dito sa buwan ng September Pwedeng nga raw masingit si Casimero versus Inoue na alam naman natin, mga ka-Flash, kung gaano ka napaka-impluwensya ni Manny Pacquiao at ng president ng MP Promotion na si Sean Gibbons sa mundo ng boxing. At sa December naman nga po, mga ka-Flash, ay ang huling laban ni Inoue ngayong taong 2025 sa Saudi Arabia sa Riyadh Season ni Turki Alalshikh na dito still wala pang kumpirmadong makakalaban si Naoya Inoue, kaya pwedeng pwedeng araw dito masingit si Casimero basta bumalik lang ito sa MP Promotion.
Di nag-click yung kanyang pagsusolo flight. Yes, tatanggapin ko muli si John Riel Casimero sapagkat hindi natin pwedeng itanggi na isa sa mga pinakamagaling na boxer natin ngayon ay si John Riel Casimero. Pero pwede pa rin mangyari. Number one, why? Sapagkat hindi naman ino-honor ni Naoya Inoue yung requirement na idepensa ang kanyang undisputed title sa mga number one rank contender. Kailangan lang ipatunayan niya na he's already in good shape and of course, MP Promotions must work its magic.
So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash TV.
Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, dito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita. Talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.